Ano, sinenyasan lang ako.
Eh, paano yan, sir? Hindi po nila binayaran kasi sabi niyo po, sabi po nila sila yung, kayo po yung magbabayad. Alis na lang po sila. Bali yung pong kinain nila, worth four hundred eighty-five po. Ay, alangan naman sir ako magbabayad dyan, nakikitrabaho lang po ako. Ngayon, hindi niyo po mo ako babayaran.
At touchdown na nga tayo dito sa Pinas. Kasama na natin si Natoy. Tapos dalawang e-bike kami. Ayun pa. Si Kuya Dandy oh. Lalabas lang kami para kumain. So magla-lunch kami. Yan, slow down kayo dyan. Marami na mga kainan dyan eh. Ayan, tingnan natin yan. Uy, isda.
Oo.
Uy, gulay. Uy, binagoongan oh. Tara, kain tayo. Pili na kayo. Pagka may bibili tayo ulam, dyan na kayo bumili. Ito yung address nila oh. Number thirty-six three.
Kaya tingnan, ano ka ba?
Ha? Hindi ba address to? Kala ko address eh. <laughs> Yan, so dito kami kakain yan. Ang ganda ng kainan niya. Laki oh. Oh, di ba? Ayan mga kainan natin. Tapos nandito lang yan sa tabing kalsada oh. Madaling mahanap yan. Ano yung ulam niya, brother?
Ito, sir.
Oh, ito, tsaka ikaw. Menudo?
Um, pork broccoli daw, sir.
Broccoli daw? Bakit may daw?
Pork broccoli.
Hindi siya sigurado eh.
Pork broccoli yan, sir.
O pork broccoli, tapos uh, anong luto yung hito?
Tsaka ano, balbakwa. Balbakwang hito.
Balbakwa hito? Binabalbakwa ba yan?
Oo, sir. Dito sa Pampanga.
Di ba ang balbakwa ano yun? Baka na malambot?
Iba yan, sir. Dito ang tawag na balbakwa hito.
Oh.
Balbakwa.
O yung order nila, te, ako nang bahala dyan, te, ah. Sa akin na yan.
Uy.
O, sa akin na yan, brother, ah.
Sir, thank you, sir.
Ayan, ang mga tropa natin.
Thank you, sir. Thank you. Thank you, thank you, sir.
Tingnan mo na yung tropa ko. Pare, paano nagawa yun? Yung guhit hanggang kilay, ah. Apakaangas. <laughs> Bigyan ka na bahala dyan, tol.
Sir, thank you, sir. Thank you.
Okay, kuya. Ate, sagot ko na yan, ah. Ito yung tanghalian namin today. Galing tayo sa Thailand. Na-miss natin yung mga ganitong klase pagkain. Ito, dinuguan, binagoongan, kare-kare. Tapos sila, ganun din, ginaya lang. Gaya-gaya, kahit maraming, uh, marami pang pagkain sa labas, maraming menu.
Ang dami kong ulam dyan eh.
Ito, nasa tabing kalsada lang. Binigyan tayo ng corned beef, oh. Oh? Corned beef ba?
Pre ate ah, pre.
Ha? Ano ba to? Ha?
Buong na lamang.
Bagoong.
Bagoong ba to? Oo. Akala ko corned beef. Tingin. Oo nga, bagoong.
<laughs>
<laughs> So, ito yung uh, food natin. O, kompleto na tayo. Ang kulang na lang namin, soft drinks.
Yes, sir.
Bigyan mo kami ng anim, kasama yung mga tropa ko rito. Anim na yung kulay green. Yun na lang.
Lemon.
O, lemon, kalamansi, kaya po bahala, basta anim po. <laughs>
Anim na lemon, sir.
Kaya anong, anong lugar to yung sa labas?
Panipuan, Mexico, sir.
Paano to? Okay, sa mga gustong pumunta rito, ang number dito, number thirty-five three. Paano po? Bakit?
Wedding yun!
Eh, nakasulat sa gate mo, thirty-five three.
Siyempre, sir, lumabas yun sa wedding. Ano nga ba? Para ba yung tumataya ako dito sa ano?
Ay, pantaya pala yun. Eh, anong, anong lugar ba to?
Ano lang, sir? Ah, Panipuan, Mexico.
O, anong kainan ba?
Ah, Shamara Eatery.
O, sa Samara pala. Ano ba pala? Okay na, sige. Ako nang bahala dyan, brother. Pag nakita nyo ako kumakain dito, sabayan nyo na ako. Ako na bahala. Sige, sir. Thank you. Ingat, ingat. Eh, bayad na po. Magkano po yung sa amin, eh?
Yan na po si ate.
Lahat po, sir, one thousand seventy-five po.
one thousand seventy-five? Ba't parang ang laki?
Kasi, sir, sabi niyo po, babayaran niyo po yung kinain po nun sa kabila.
Yung sa mesa sa kabila, wala akong... Kakilala lang ako nung sinenyasan lang ako.
Eh, paano yan, sir? Di po nila binayaran kasi sabi niyo po, sabi po nila sila yung, kayo po yung magbabayad.
Hindi. Gumano na siya eh.
Eh?
Hindi naman...
Sir, paano po yan? Di pa po sila nagbayad.
Hindi sila nagbayad.
Hindi po, umalis na lang po sila agad.
Eh, ilan na yung order namin? Tagi-tagi isang bagoong lang kami. Kasama sa kanila.
Oo, sir, sabi niyo po kayong magbabayad po doon. Bali yung pong kinain nila worth four hundred eighty-five po.
four hundred?
Opo.
one fifty lang kinain namin sa kanila, four hundred.
Paano yan, sir? Maghugas na lang po kayo ng plato, sir, kung di niyo po mababayaran yung ano, kinain niyo, tsaka kinain nila. Ay, alangan naman, sir, ako magbabayad dyan. Nakikitrabaho lang po ako.
Pambihira. Galing tayo na ibang bansa pagdating dito eh.
Ay! Palanggana si sir magliligpit. Hindi siya magbabayad.
Galing.
Ano, sir? Palanggana.
Bakit ako?
Siyempre, sir, kayo po yung kumain.
Kakilala, kilala lang ako na, kinawayan ko lang, tapos pinaka, ano sa akin.
Eh, sabi niya, sir, kayo yung magbabayad. Tapos bigla lang silang umalis. Sabi nila, kayo yung magbabayad. Sir, oh, yan.
Ang bilis mong kumuha ng planggana. Tuwan-tuwa ka. Pambira. Galing ako ibang bansa, pagbalik sa Pinas.
Eh, paano, sir? Sabi mo, sir, kayo magbabayad. Tapos ngayon, hindi niyo po mukhang babayaran. Sabi nila, kayo rin yung magbabayad.
Natin, sir, na! Sir, habulin natin.
Wala na yun. Nakamotor kanina yun eh.
Na one, two, three na, no, sir?
Pambira. Ako pa yung ano? Pa yung nagligpit. Sabi, hugas na, tapos pati ligpit sa akin pa rin.
Lubos-lubusin mo na, sir. Total, maghugas ka. Tapos diretso mo na lang dun sa hugasan mo. Diba?
Asan yung hugasan dito? May aso pa yata. Ay, may aso eh. Ha?
Hindi naman maagat yan, sir. Kukuha lang ng konti.
Alam mo kung anong laman yun. Dinagdagan pa yung hugasan, hindi na sa akin to, sa ibang kumain na yun ah.
Sa'yo yan, sir.
Ay, alam ko na. May naghuhugas sa likod.
Ayan, sir.
Te. Te. Kayo naghuhugas dito. Ibigay ko kayo fifty. Ha? May fifty ako dito. Kayo na bahala dito. Hindi ko naman sinasadya eh. Kakilala lang ako nun. Kumaway lang sa akin yun eh.
Sir, fifty.
Ha?
Yung kinain mo, one thousand seventy-five, bibigyan mo yung tagahugas, fifty.
Ha? Teka lang. Teka lang, kami na nag-uusap dito. Hayaan mo na kami rito.
Ano yan? Walang yun, sir, kapatid mo.
seventy-five. seventy. Bibigyan kita seventy ha. Eh.
seventy?
seventy ha. Ha? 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 Ah, ikaw na bahala dyan, te ha. Alis na ako kasi may pupunta pa ako ha.
Sir, one thousand seventy-five yun.
Meron na tayo nakausap.
Wala tayong
Siya nang bahala doon sa mga pinagkainan natin. Kan?
one thousand seventy-five.
Tawang-tawa. May one thousand tayo.
Kaya ibigay mo na ang aming Christmas bonus, sir.
O, yan na, yan na. Kaya, kita-change na lang. Kita-change.
Thank you, sir.
Thank you, thank you po. Bye-bye. Tara, tara.